Mga natatanging palatandaan ng pagbabalik ni Hesukristo. Maraming tao ang umaasa sa muling pagbabalik ni Hesus. Maging ang mga unang disipulo ni Hesus ay tinanong na rin ang mga palatandaan ng kanyang muling pagbabalik. Sa panahon ngayon ay patuloy pa din ang pag-aaral tungkol sa kanyang pagbabalik. Ano nga ba ang mga palatandaan ng muling pagbabalik ni Hesus at ang katapusan ng mundo? Nakakalungkot isipin na diretsong sinabi ni Hesus mga palatandaan ng kanyang muling pagbabalik o babala sa kasamaang palad. Ito ay ipinagwalang bahala ng karamihan. Ngayon, sa bidyong ito, ay pag-uusapan natin ang apat na kakaiba at tiyak na magaganap na palatandaan ng muling pagbabalik ni Hesus. Maraming nagsasabi, di pa ba sapat ang mahalin, sambahin, at sundin si Hesus? Pero bahagi ng pagsunod ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa mga darating na panahon. Sinuway ni Hesus ang mga Pariseo sa kadahilanang hindi nila nauunawaan ang darating na panahon. Ayon sa Mateo labing-anim, isa hanggang tatlo, lumapit kay Hesus ang ilang Pariseo at Saduceo upang siya'y subukin. Humingi sila sa kanya ng isang himala mula sa langit. Ngunit sinabi ni Hesus sa kanila, kapag dapit hapon ay sinasabi ninyo, magiging maganda ang panahon dahil maaliwalas ang langit. At kapag umaga naman ay sinasabi ninyo, uulan ngayon dahil madilim ang langit. Nakakabasa kayo ng palatandaan sa langit, ngunit hindi ninyo mabasa ang palatandaan ng kasalukuyang panahon. May mga pangkalahatang palatandaan o general sign na ibinigay si Hesus na mga babala. Ngunit hindi pa ito ang pinakakakaiba o bukod-tanging palatandaan na magaganap sa atin na ating mararanasan. Tinawag ni Hesus na babala ang mga palatandaan na ito na papalapit na ang kanyang muling pagbabalik, ngunit hindi pa ito ang kakaibang palatandaan na gusto niyang malaman natin. Sinabi ni Hesus na mayroong iisa at totoong palatandaan na siya ang Mesaya, at ito ay ang kanyang muling pagkabuhay mula sa mga patay. Matapos ang tatlong araw na hindi maipagkakailang namumukod tangi o walang katulad na palatandaan. Tinanong ng mga alagad si Hesus, ano ang mga palatandaan na mangyayari na ang mga bagay na ito, ang mga senyales ng kanyang muling pagbabalik sa katapusan ng mundo? Tinanong nila ito sa kadahilanang ito ay lubos na napakahalaga sa kanila.
Si Jesus sa kanyang pagbabalik bilang hari ay may natatanging senyales na naghihiwalay sa kanya sa mga mahabang listahan ng mga nagpapanggap na Jesus o huwad na Jesus, na kahit noon pa ay naglabasan na at maging sa darating na panahon ay magsisilabasan pa. Una nga, sinabi ni Jesus ang mga darating na pangkalahatang palatandaan sa Mateo twenty-four gaya ng digmaan, tagutom, mga kasakitan, lindol at marami pang iba. Ngunit ito ay paglalarawan lamang ng pasimulang mga mangyayari sa buong sangkatauhan. Paglalarawan ng isang babaeng manganganak. At kung ano ang mga nangyari sa kasaysayan ay patuloy pa rin mangyayari ito sa panghinaharap hanggang sa muling pagparito ni Jesus. Ngayon, pag-aralan natin ang mga natatanging palatandaan na ito. Unang natatanging palatandaan ay makikita sa Unang Tesalonika apat labing anim. Sa araw na iyon ay maririnig ang tinig ng arkanghel at ang tunog ng trumpeta ng Diyos. At ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na sumisigaw at ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ay bubuhayin muli. Sa kaganapang ito, makikita natin ay tatlong back-to-back na palatandaan. Ang tinig ng arkanghel, tunog ng trumpeta ng Diyos, at mabubuhay ang mga sumasampalataya kay Kristo. Kapag dumating na ang palatandaang ito, asahan mo na muling pagbabalik ni Jesus. Ikalawang palatandaan ay makikita sa Mateo twenty-four twenty-nine. Pagkatapos ng kapighatian sa mga araw na iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, at mayayanig ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Dito, makikita natin ang palatandaan ay magdidilim ang araw, buwan at mga bituin. Isang kakaiba o bukod tanging palatandaan na dapat mong tandaan at isaisip upang di ka madaya. Ikatlong palatandaan ay makikita sa Mateo twenty-four twenty-seven, sapagkat darating ang anak ng tao na parang kidlat na gumuguhit mula sa silangan hanggang sa kanluran. Dito, makikita natin ang ikatlong palatandaan ay ang pagbabalik ni Jesus na parang kidlat. Ito ay talagang kakaibang palatandaan sa kanyang muling pagbabalik. Kaya kung sino man ang nagsasabing siya si Jesus o nagpapanggap na siya ang anak ng Diyos, ngunit di naman pinatotohanan ng mga anghel o kasabay ng pagdilim ng araw, buwan at bituin at hindi nagmula sa langit na parang kidlat mula sa silangan hanggang sa kanluran, ay siguradong siya ay impostor na Jesus.
Gusto ni Jesus na talagang kakaiba ang kanyang pagbabalik sa kadahilanang ang mga impostor na ito ay magagaling at talagang ubod ng galing sa pandaraya, gaya ng sinasabi sa Mateo twenty-four, twenty-four hanggang twenty-five. Sapagkat may lilitaw na mga huwad ng Kristo at mga huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghang upang iligaw kung maaari maging ang mga hinirang ng Diyos. Tandaan ninyo, pinagpauna ko nang sabihin ito sa inyo. Pinagpauna na ito ni Kristo upang malaman natin na talagang may mga darating na mandaraya. Ngunit ang mga taong hindi alam ang kanyang mga palatandaan, sila ang nasa higit na kapahamakan. Kaya hindi natin pwedeng sabihin na sapat na ang mahalin, sambahin, o sundin si Jesus dahil ang pagsunod ay may kaakibat dapat na kaalaman. Sa kanyang muling pagparito bilang hari, napakahalagang alam mo ito upang di ka madaya ng Antikristo at mga huwad na propeta na darating sa huling kapanahunan. At ang ikaapat na palatandaan ay makikita natin sa Mateo twenty-four, fifteen hanggang sixteen. Kapag nakita ninyong nagaganap na sa dakong banal ang kasuklam-suklam na kalapastangan ng tinutukoy ni Propeta Daniel, unawain ito ng nagbabasa. Ang mga nasa Judea ay dapat tumakas papunta sa kabundukan. Dito makikita natin na simula na ng katapusan ng sanlibutan kapag nahayag na ang Antikristo. Ang kasuklam-suklam na kalapastanganan na ang ibig sabihin ay siya na ang dapat sambahin. Inako na ng Antikristo ang pagiging Diyos. Sigurado na ang muling pagbabalik ni Jesus. Tandaan, gusto ni Jesus sa kanyang mga tagasunod na alam natin ang mga palatandaan ng kanyang muling pagbabalik upang hindi tayo maligaw at alam natin na ito na ang simula ng matinding galit o wrath ng Diyos. Kaya maging handa, siguradong darating si Jesus at kasunod nito ang matinding pag-uusig na hindi pa naranasan ng buong mundo sa kanyang kasaysayan. Ang pagpapahayag ng Antikristo sa sanlibutan ay isang tunay na kakaibang palatandaan ng katapusan. Kaya, patuloy po nating ibahagi ang mabuting balita ng kaligtasan sa ating mga kapitbahay, kaibigan, kamag-anak, at sa lahat ng tao at dako. Okay po, salamat po sa muli ninyong panonood. At kung kayo po ay napagpala ng uh, video ito, huwag po kayo mahiya na ito ay ibahagi sa inyong mga kaibigan o kamag-anak. Hanggang sa muli po.